May freebies na nga pala yung mga iPhone nila dito at higit pa dyan is meron pa silang additional freebies dyan katulad ng mga ganitong pabigas na may sardinas at itlog.
fifteen,
Ito nga pala yung pinakamurang Pro na mabibili mo sa ngayon.
six thousand na lang yan, sir.
Yun o, six thousand mga pangs. Oh. Ito yung isa sa mga murang iPad na mabibili mo dito. Yan mga pangs, kung nagbabalak ka at ito lang kaya ng budget mo, tamang-tama mga pangs, solid pa rin to ngayon.
Sir.
Siyempre, isa din to sa talaga namang mas okay. Yan, isa rin to sa mga ginagamit ko ngayon. Yo, what's up sa inyo mga pangs at kamusta kayo sa maganda at masayang araw na naman na pagsasamahan natin ngayon. Ngayong araw na to mga pangs, magbibigay naman ako sa inyo ng price update pagdating sa mga iPhone ng Rachel Gadget. Interesado ko sa video na to, panoorin mo hanggang dulo, baka sakali may mga kasya na or pasok na sa budget mo. Okay, so tara, pakita ko sa inyo yung mga iPhone niya dito. Let's go! Ito nga pala mga pangs, yung mga iPhone dito ng Rachel Gadget. Kung nagbabalak din kayo, kung, kung sakali magtatanong na lang din kayo kung may iPhone sila, eh meron naman yan dito sa may Rachel Gadget. Ito yung phone number nila mga pangs, if ever na gusto nyo mag-inquire or tumawag. And ito nga pala si Ma'am Rachel Gadget dito. Ayan. So ang kanilang stall number is V five.
V five pa rin, sir.
Ayan, V five pa rin. So mga nagtatanong, doon lang po yung ano, information, papunta lang po dito. Madali lang po sila hanapin kasi V five lang naman po sila. So kung nagbabalak kayo mga pangs, bumili ng mga iPhone. So kung naghanap kayo dito mga pangs, yung mga ganitong iPhone X, yan. iPhone X hanggang iPhone fourteen, available yan dito. Simulan natin dito sa iPhone X. Madam, magkano na ganito ngayon?
sixty-four gig natin, sir, is nine thousand na lang, sir.
Hmm, mura.
Tapos yung two five six natin, sir, is eleven thousand. Siyempre, may mga freebies tayo dyan, sir.
Ito mga pa. Ito mga pangs, yung isa sa mga nagtrending sa Rachel Gadget na bumili yung bata, nag-ipon. Ah, estudyante yung bata. Di mo mga pangs, so walang imposible sa pag-iipon. Nakakabili ka at makakabili ka ng gusto mo, no?
Ito nga pala yung mga barya ko dito mga pang. So mayroong tagi-piso, lima, bente, sampu. So ito kasi yung barya na to, iniipon ko to para meron akong bilhin. So ito, pag-i-inspired to sa iba na kaya ko rin mag-ipon ng mga barya. Kasi itong mga barya to, itong mga baryang to is mga sukli to sa akin. So mga sukli, tapos ayoko masyado mabigat yung bag ko or bulsa ko. Yan, yung ginagawa ko dito mga pangs is nilalagay ko dito. Yan, nakaganyan lang yan. Tapos, tas may bibilhin pala ako sa baryang to. And then, kung magkano maipon ko dito, tas dadagdagan ko na lang. Yun, ganun lang. May mga barya kayo. Pwede yun, ganun, ipon kayo mga pangs. Para sa ganun eh, di po kayo masyadong mahirapan, di ba? At least dadagdagan nyo na lang.
Tapos dito sa iPhone X R. Yan, iPhone X R, madam, magkano?
iPhone X R natin, sir, is murang-mura na. sixty-four gig natin is eleven. one twenty-eight natin is twelve.
Okay.
May gift box na yun, sir.
Hmm.
Complete accessories na yun, sir. Siyempre, hindi mawawala yung extra freebies natin.
Ayan.
Nga pala dito mga pangs, may freebies na nga pala yung mga iPhone nila dito. At higit pa dyan is meron pa silang additional freebies dyan. Katulad ng mga ganitong pabigas na may sardinas at itlog.
fifteen pieces yan, sir, ha, yung itlog natin.
Ooh, o di ba? Isipin nyo mga pangs, hindi kayo uuwing walang pagkain na dala. Meron na yan. So dito ay sa iPhone eleven mga pangs. iPhone eleven, magkano mo binibenta yung mga ganito?
iPhone eleven natin, sir, isibigay na lang natin ng thirteen five.
one two eight gig.
sixty-four gig, sir.
Okay, one two eight gig.
fifteen thousand, sir. May gift box na yan, sir.
Hey, yan mga pangs ha. Tsaka dito naman mga pangs, huwag po kayong mag-alala. Meron naman sila dito mga three U tools kung gusto nyo malaman kung yung po ba ay boosted or yung po ba ay may palit na, makikita nyo po yan dahil sa three U tools. Meron sila ditong laptop na pwede nyo on the spot na makikita yung phone na iPhone na bibili nyo, okay?
Ito kami.
Sa iPhone twelve, yan. Isa sa mga nagsimula na yung five G dito sa iPhone twelve. Kung nagbabalak kayo mga pangs bumili ng ganito, magkano po ba madam?
Yan, sir, eighteen five na lang yan.
eighteen five mga pangs, isipin nyo na lang, no? Napakamura na rin yun. And two five six na ito,
two five six natin yan, sir, is twenty-one.
twenty-one.
Opo.
At marami siya na ito mga pangs. Kanina may bumili dito.
Oh, maraming stock niyan, sir. May mga green.
Yan, oh.
Eto, marami tayong stock niyan, sir. May blue.
Eh, yan pa, no?
Marami tayong available.
Mint green. Yan, oh.
May blue. May black din to, ha, mga kapangs.
Nice. Midnight.
At ito, black.
Yan, midnight.
Midnight black. Marami tayong available.
Okay. So, ito naman yung iPhone thirteen.
Yan, sir, in demand po yan.
O, kasi dito na nagsimula yung cinematic sa iPhone thirteen series cinematic. Ano ba yung cinematic na yung kapangs? Cinematic na may mga pangs, video siya. So yung sinasabi ko mga pangs, kung mapapansin nyo, yan, nag-blurred dyan, nakikita nyo, yung tao doon nakikita nyo, hindi siya blurred, pero yung nakikita nyo yung text is blurred siya.
three thousand na lang.
Nakafocus siya sa mismong object niya. Nakikita nyo ba mga pangs? Ayan. Magkano naman yung ganito, madam?
Yung one two eight natin, sir, bigyan natin natin ng twenty-four five. Mayroon tayong two five six niyan, sir, is twenty-seven five.
Oh. Tama yan. Kung may pera ka na mga pangs na pambili sa iPhone fourteen, ito na yung time para makabili ka ng iPhone fourteen mo. Magkano ba presyo dito?
iPhone fourteen, sir, bigyan na lang natin yan, sir, twenty-eight thousand.
twenty-eight thousand. Ooh, konti na lang pala diferensya nito mga pangs.
two five six niyan, sir, is thirty-one na lang.
thirty-one. Very nice. So dito naman tayo mga pangs sa kanilang mga Pro series. Dito tayo magsimula. Ito nga pala yung pinakamurang Pro na mabibili mo sa ngayon. Ito yung eleven Pro. Magkano ba benta mo dito, madam?
Ano na lang, seventeen. Tapos yung two five six natin, sir, is eighteen five na lang. I-sale na lang natin.
Ooh. Okay, ito yung pinakamura. And the next is, the next one is twelve Pro.
twelve Pro, sir.
Magkano yung ganito, madam?
twelve Pro natin, sir, yung one two eight natin, sir, is bigay na lang natin ng twenty-two five. Meron tayong two five six niyan, sir, ah, is twenty-four five na lang.
Ito yung thirteen Pro.
thirteen Pro, sir, meron tayong one two eight niyan, tsaka two five six. thirteen Pro natin, sir, bigay na lang natin ng twenty-nine five, tapos thirty-four five ang two five six niyan, sir.
Ito yung fourteen Pro mga pangs.
fourteen Pro, meron.
Magkano yung ganito nyo, madam?
fourteen Pro natin, sir, bigyan na lang natin ng forty-one, yung one two eight natin. Uh, two five six natin, sir, is forty-four five na lang.
Ito mga pangs, available dito. At siyempre, yung fifteen Pro. Sobrang gana na ito mga pangs. Mas magaan siya sa thirteen Pro and fourteen Pro. Magkano yung ganito, madam? Magkano binibenta niyo sa ganito?
one two eight natin, sir, bigyan na lang natin ng forty-seven five. two five six natin yan, sir, is ano na lang, fifty.
Ooh. Ito mga pangs, kung nagbabalak ka ngayon bumili ng mga iPhone fifteen Pro, hmm, pwedeng pwede na ito mga pangs. Lalo wag mo nang hintayin magkaroon ng sixteen Pro. <laughs> Kasi wag mo isipin na bababa yung presyo nito. Baka mag-freeze yung presyo, matagal siyang bumaba. Hanggat may pagkakataon ka pang bumili na mababa pa, bumili ka na. Ito naman po yung mga Max nila dito o yung Pro Max. Sinama ko na rito yung S X Max kasi may Max pa rin siya, no? <laughs> So magkano yung mga Max mo rito, madam? Ito may sixty-four gig.
Max na sixty-four gig, meron, sir, thirteen na lang yan.
Oo. thirteen. Tapos yung two five six nito, madam.
Sale na natin. two five six natin yan is fifteen na lang.
Ayan, oh. Meron pa rin silang ganitong binibenta. At siyempre, um, kung nagbabala kayo ng ito, ito na yung three lens. Uh, meron telephoto lens na Pro Max na mababa mo na lang din sa presyong mabibili sa ngayon. Magkano ba presyo mo dito, madam?
Ano na lang, sir, meron tayong sixty-four gig yan. Bigyan natin ng eighteen five, twenty-one five ang two five six, twenty-three five ang five one.
Oh. Nice. And this one is twelve Pro Max.
twelve Pro Max, sir.
Yan mga pangs, kung nagbabala ka at ito lang kaya ng budget mo, tamang-tama mga pangs, solid pa rin to ngayon at masasabi ko magagamit mo pa rin to ng ilang taon pa. Depende yan sa paggamit mo. Ang iPhone, kahit gaano katagal, depende sa paggamit, tatagal at tatagal yan. Di ba? Magkano dito sa twelve Pro Max, madam?
twelve Pro Max natin, sir, twenty-six five yung one two eight.
Hmm.
Meron tayong two five six niyan, sir, is twenty-eight five.
twenty-eight five.
Oo.
And take note mga pangs, lahat yan may pa-freebies pa. And posible pa po yang babaan sa presyo. Basta kausapin nyo lang si madam dito. Meron pa yan mga pangs, may additional pa yan na freebies na binibigay niya ng bigas or egg. Grabe no? <laughs> Saan ka pa? Pwede dito yan sa Rachel Gadget. May freebies na, bibigyan ka pa ng discount.
Discount. With extra freebies pa.
Yes sir. Tapos ito naman yung Pro Max oh, na thirteen Pro Max. Ganda rin talaga ng weight, you know? Magkano yung ganito madam? two five six?
thirty-eight five na lang, sir.
Oh. Eh, yung one two eight nito.
one two eight natin, sir, thirty-four five.
Ooh. Ayan. Lagi ko nang binabanggit yung kung ano yung ginagamit kong unit mga pangs. Yung pinang-video ko is fourteen Pro Max po to. Ayan oh, fourteen Pro Max. Magkano ba fourteen Pro Max nito, madam?
fourteen Pro Max natin ngayon, sir, is forty-four five yung one two eight natin.
Oh.
forty-nine five ang two five six.
Ito mga pangs, oh. Okay pa yan. Siyempre, isa din to. So, talaga namang mas okay. Yan. Isa rin to sa mga ginagamit ko ngayon. fourteen Pro Max and fifteen Pro Max yung ginagamit kong pang-video. Pero, pinaka-main na ginagamit ko is well, uh, fourteen Pro Max. Ayan. two five six gig. Magkano dito, madam?
two five six natin gig, sir, is sixty-one. N T C approved po yan, sir. Factory unlock. Kompleto na yan, sir. May mga gift box na yan.
Yung sa akin kasi mga kapangs, black eh. Mga na black yung akin. Same lang yung black din yan.
Block. Alam kong nagtatanong ka or maghahanap ka ng low-end or low budget price na iPhone. Tamang-tama. Meron din naman yan dito sa Rachel Gadget na mabibili mo lang sa murang halaga. Hindi na to po pwede sa mga maarte ah, sa mga gusto lang mag-iPhone ng mura. Ito nga pala yung mga mura nila dito na mabibili mo lang sa Rachel Gadget. Ito nga pala is yung iPhone six na sixteen gig.
Yan, pinakamura yan, sir. three thousand lang yan.
Pinakamura. O, three thousand mga pangs. Ito naman, pwede mo pa magamit and call and text.
Call and text.
Okay? Call and text pa ito mga pangs. Lalo pag take ng picture, sobrang ganda pa po nito, men. Ayan o. Oh. Take ng video. Yan. Ay, sixty-four gig, magkano yung ganito?
sixty-four gig, three five lang yan, sir. Ano yan?
three five lang. S, six S.
six S na sixty-four gig yan, oo.
thirty-two gig.
thirty-two gig, four thousand lang yan, sir.
You know, four thousand. Ito yung mga low-end, low budget price nyo mga pangs. So, yung mga budget price lang, ito talaga yun. Ayan. So, hindi po tayo clickbait. Ito yung iPhone seven. Hanggang ngayon, may ganito pa rin ako. Same color ng ganito ko. iPhone seven na one two eight gig. Magkano to, madam?
six thousand na lang yan, sir.
Yun oh, six thousand mga pangs. Oh. Ito, masabi ko pang goods na goods to dahil ito po ay may four K resolution. May four K resolution to mga pangs sa video. And kulang lang to sa update. Pwede pero pa to ma-update ng something fifteen and fourteen lang to. Yun oh, six thousand mga pangs. May ganito pa rin ako mga pangs, ginagamit ko pa rin siya. iPhone eight. Magkano ito, madam?
iPhone eight natin, sir, bigay sale na lang natin yan ng ano, six five, sixty-four gig natin.
six five, sixty-four gig na. iPhone eight.
Oo. May mga case na yan, sir. Charger, tempered glass.
Nice. At siyempre yung ganito.
Yes, sir. Extra freebies natin yan. High-end to low-end, sir. Meron silang ganito.
Nice. Ito, mga seven plus na one two eight gig. Magkano yung ganito, madam?
seven five na lang yan, sir.
seven five.
one two eight G B, sir. thirty-two gig, bigyan na lang natin ng six five.
Nice one. This one is iPhone. Ito ata mga pangs dito na ano eh, glass na rin to.
Oo, glass na yan. eight plus. Yan na yung eight plus, sir.
sixty-four gig na eight plus. Magkano to, madam?
sixty-four gig na eight plus natin, sir. Bigyan na lang natin ng eight thousand.
three thousand lang to.
Opo.
Marami pa rin naghahanap nito. Yung ganito.
Meron tayong two five six yan, sir. ten five yan, pero i-sale na lang natin ng ten thousand.
Ah, ito yung two five six.
Oo, two five six na yan, sir.
At siyempre, may mga nagtatanong sa akin dito, wala na bang S E ganyan? Meron silang bago dito, yung S E na third gen na one two eight gig mga pangs.
Oo.
Meron pala sila dito available.
Ah.
Magkano yung ganito, madam?
Yan, sir. fourteen thousand na lang, one two eight.
Ooh, fourteen thousand mga pangs S E.
five G na yan, sir, ha?
Kaya nga five G.
S E twenty twenty-two.
twenty twenty-two, let's go.
Opo.
Pauna na lang kayo sa ganito ah. Baka marami, marami ka bang ganito, madam?
Nag-iisa lang yan, sir.
Ah, nag-iisa na lang.
Oo, swap lang sa amin yan.
Grabe. Ayan, kung naghahanap ka ng iPhone, mapa low end at medyo mataas ang presyo, meron yan dito sa Rachel Gadget. Mga pinakita natin, mapa iPhone series, yan, meron yan dito sa Rachel Gadget. Ito nga pala yung mga iPad nila mga pangs. Meron silang mga ilang iPad dito na mga second hand na mabibili mo rito sa Rachel Gadget mga pangs. Gaya nitong mini na to, yung mga iPad mini four, one two eight gig. Madam, magkano yung benta mo sa ganito?
Yan, sir, yung one two eight natin na Wi-Fi is bigyan na lang natin yan ng seven five, sir.
seven five.
Yes.
Grabe, napakamura naman nito. Ito yung isa sa mga murang iPad na mabibili mo dito. Sulit pa ito mga pangs kasi mini four pa yan, no? one two eight gig.
Mm, one two eight gig na siya.
Eh, kasunod nito yung mini six na, di ba?
Opo.
Hmm, panalo po yan, min. Ito yung Air two. Yung mga ganito namang Air two is one two eight gig siya na mabibili mo rin naman dito na malaki na rin yung screen. Pwede na pa rin sa mga bagets nyo. Magkano naman benta mo sa ganito, madam?
Yan, sir, may SIM yan. Tapos one two eight, bigay na lang natin ng nine thousand yan, sir.
Oh, nine thousand.
Oo.
Ang laking screen na.
Siyempre dito, sir, may mga freebies na yan, sir. Ah, charger, tempered glass, tsaka case. Kasama na yan lahat.
Hmm, tsaka may ganito pa, pabigas, oh.
Ah, oo.
Hmm, bigas yan. Etong six gen na thirty-two gig.
six gen, thirty-two gig.
Magkano naman benta mo sa ganito, madam?
May SIM yan, sir, eight five na lang.
Hmm, eight five. eight five. This one is nine gen na sixty-four gig.
Yan, sir, nine gen, sixty-four gig, thirteen five na lang yan, sir.
Grabe.
Sale na natin.
Mura na ito mga pangs kasi medyo latest pa rin man din to. Okay pa rin talaga ito mga pangs, yung ganitong nine gen. Ito mga iPad nyo dito na mabibili mo lang. Kung yung mga nagustuhan kayo mga pangs sa mga pinakita ko, especially sa mga iPhone, tamang-tama mga pangs, may mga mabibili na kayo sa presyong mura, abot ka at sa pasok sa bulsa. Kung nag-iipon ka pa lang ngayon, wag na wag ka mag-alala, wag mag-ipon ka lang kasi makakabili at makakabili ka rin. Huwag ka magmadali, dapat sigurado ka sa mabibili mo. Okay? Yun lang mga pangs, maraming maraming salamat sa inyo lahat. And please like, comment, and subscribe. Peace out. Alright, so yun si Ma'am Rachel.
Hello po?
Yes. See lang. Peace out.